Nagkuha ko ng 2 kutsara na cornstarch. At itunaw natin siya sa tubig. Tunawin ko lang. Tsaka ito na yung cabbage. At saka broccoli, carrot. Inartihan ko lang siya ng konti-konti lang. Tapos chicken at saka corn. Kasi wala yung baby corn. So ito na lang. So kailangan ko siya ng malata. At saka itong shrimp Knorr cubes. Ayan. Tapos sibuyas na dahon, bawang, sibuyas, at saka red bell pepper. At saka ito. At saka itong oyster. Ayan. Tunawin ko lang siya para lalapot ang sabaw. Ito na guys, mag-start na tayo magluto. So, ito yung lulutuin ko. Ayan. So, nagpainit na ako ng kawali. Ay, shoot. Maglagay na ako ng mantika. Ayan. So, medyo madilim guys kasi lobat yung ano ko, selfie, ring. So, mainit na yung mantika. Ilagay na natin ang bawang. Wow. Sunod na natin ang sibuyas. Ouch! Tsaka yung red bell pepper. Red at saka green. Hilaw-hilaw. Gutom na kayo ko. Ay, hala, tati. Mag-boiled egg pa man di ay, no? Butangan na tog egg ba? So, ayun na siya, guys. Sa rice cooker na lang ko magluto og itlog para masabay na aninig kuan. Ay, inig human na lang ani oy kay dali ra man sab. So, pwede na natin ilagay ang ating chicken. Ayan.
Maglalagay ako ng isang sandok na suka. Ayan. Pampalambot. Yun. Tapos, pakuluan natin siya ng konti at saka maglagay na ako ng Magic Sarap. Maglagay na din ako, ayan, kumukulo na siya dahilan sa suka. Ayan. So, maglagay na ako ng konting paminta. Ayan. At saka, Magic Sarap. Paalala lang po, lahat ng mga produkto na aking ginagamit ay hindi po ito sponsor. Sadyang ito lang po ang lagi kong ginagamit. <laughs> Totoo po, hindi po ako makaluto pag walang Magic Sarap. Hindi kasi ako nagamit ng bitsin. Ayan. Lahat po ng produktong ginamit ko, hindi po ito sponsor ha. Paalala lang po. Sadyang ako lang po ay loyal sa inyo, kaya gamit ko po ang inyong produkto. Baka naman <laughs> dyan, joke lang. Ilagay ang oyster sauce. Maglagay lang ako ng konti. So, ayun na siya, pa kumukulo na. Sorry, madilim yung kuha ko kasi walang ilaw. Nasa ilalim ito ng cabinet. Ayan, dito nakalagay ang aming kalan. So, maglagay lang ako ng konting oyster. Ulit-ulit lang, hindi po ito sponsor. Sadyang ito lang po ang gamit ko. Okay. Tapos haluin lang natin. Ayan. Ilagay na natin ang ating corn. So, isabay na natin siya sa palambutin ang manok para kasi ito ay hindi ito baby corn. So, may konting tubig na siya. Ayan. Kasi walang baby corn. So, ito na lang. Adult corn. <laughs> Adult corn. Anagon na din siya, anagon. Tapos, magbutang ako ng tubig. Yan. Para lang mo lambot-lambot ang atong giluto. Tapos, takpan natin at saka pakuluan. Pag okay na ang ito, malambot na ang manok at saka yung mais. So, ilagay na natin ang mga natirang mga recipe. Oh, recipe! <laughs> Ano? Ko guys, bago ko pala siya pakuluan, maglagay na ako ng konting asin. At saka, titikman ko na siya pag nagkulo-kulo na. Okay. So, ito na siya guys. Ayan.
Tikman ko lang. Napakasarap.
No. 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 No.
Pa tayo ng chicken, oh, manok.
No. No.
So guys, ito na siya guys. Ayan. Kumukulo na. Tinikman ko na siya. Ang sarap niya. So yun pa lang ha. May mais. So ilagay na natin tong mga natira nating ito. Ayan. Lagay na natin to para kakain na kami. Tsaka itong carrot. Ayan. Lagay na natin lahat yan. At saka itong cabbage. Yan. So, haluin ko lang muna guys ha. Ayan, medyo nahalo-halo ko na siya. At tapos ilagay na natin tong buo na shrimp cubes. Ayan siya. At, sandali lang. I-mix ko muna tong cornstarch. Tsaka ibuhos ko siya dyan. So, ang nilagay kong tubig na hinalo sa cornstarch guys ay isang cup. So, ito na siya. Ibuhos na natin ang tubig na may cornstarch. Ayan. So, ang natira na lang natin ay itong ito. So, mamaya ko na siya ilagay pag napakuluan ko na siya. So, i-mix ko lang siya guys. Ayan, i-mix lang natin. So, ito na yung sabaw niya. Mahina na lang yung apoy. So, lakasan ko na siya para makagutom na. Okay. Ito na lang ang pinakalas, yung dahon, sibuyas na dahon. So, ilagay ko na lang siya diretso guys. Para isahan na. Ayan. Takpan na lang natin. Ito na ang ating chop suey. Ang sarap! Yes. Tapos ang sabaw niya. Oh, yeah. So, kakain na kami guys. Gutom na gutom na kayo ko. Yan. Tingnan mo ang mais. Yan. Kainan na. Meow!
Ayaw mo na parang delicacy. Na. No. Hindi ang nag-video ko lang. Na.